But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And
So ayan, pasensya na nga pala kayo kakulay ha, kung medyo matagal talaga tayong di nakapag-upload ng video. Kasi nga bali nagkas naman talaga tayo noong mga nakaraang araw. Kaso nga lang eh napapadalas yung <clears throat> zero natin. So ngayon tayo ulit nakapagbakante na pwede tayong magkas. So ayan, ang spot po natin dito pa rin tayo sa Binugaw. Bali ang dala naman nating setup. Ito, Glory Fishing Rod 1.8 meter, Trail Daiwa 1000 series. At line natin 6 LB Rikimaru. At leader natin 8 pounds. At ito po yung lure na gagamitin natin. Galing kay Tunal Tackle Shop. Bali pinapapiltis po niya sa atin. So ayun, habang maaga pa, huwag na nating patagalin pa. Tara, hagis tayo. Yan na, first cast tayo dito. First cast. Ayan, shout out pala sa bagong GC na ginawa ng mga kasama natin. Liog Angler. At shout out rin pala sa dati kong GC. Oy, fish on. Fish on kakulay. Uy. Wow. Grouper. Lapu-lapu. <laughs> Ayos.
Mga pangalan ini.
Lapu-lapu. Grouper. First catch po. Diyan lang sa harapan natin kumagat kakulay oh. Ay, but.
Aduh, grabe ni ano, yung kabuhi kayo no?
Ayos.
Dili na na magpaunta.
Eh, but ako ra maigo ka. Ako lang.
Kuan ganing
At shout out din sa Sa Team 15. At shout out po sa mga kakilala ko, sina Sir Tonal, Sir Big Boy, si Boss Ronbilio Tikoy, si Boss Wilmark Sabite, sa lahat ng mga kakilala ko, shout out po sa inyo, sir. At shout out rin sa DBA na talagang sinusuportahan yung ating maliit na channel. So yan po, shout out po sa sumusunod. Ayos, naka-grouper tayo. First cast. <laughs> Yan. Good size na kakulay. First catch natin, oh, lapu-lapu. Yes. Yan, hagis tayo ulit. Baka may kasama pa. Hagis. Ayos yun ah. First cast, first catch. Unang beses ko pa lang <clears throat> nakahuli ng ganun. First cast, first catch. Meron din palang grouper dito. Eh sa libro nga, meron ngang grouper eh. Diba? <laughs> Sana meron pang grouper. Kaya doon tayo sa unahan kakulay. Alin ba maganda? Doon o dito? Ay, dito tayo. Galaw pala ng tubig kakulay, high tide. Pero mga bandang alas 9 ng umaga, ano, bababa na tong tubig na to. Kasi nag-install po tayo ng apps na malalaman kung high tide o low tide ba yung ano, yung dagat.
Ay, hagis tayo dito. Hagis! Hagis! Balik tayo dun sa unahan kakulay. Hahuntingin natin yung mga balo doon, mga needlefish. Yan ang pinaka-challenge kasi sa atin eh, ang makapaglan ng balo. Kasi nga itong mga balo o needlefish kakulay, ito yung mga isda na isa sa pinakamahirap hulihin. Una, delikado eh. Pag natalon kasi yan sa harapan mo, wala. Lalo na at wag naman sana tamaan ka sa mga tulad ng mata, ganun. Tapos pangalawa, namumutol yan ng line. Kasi nga sobrang talim ng mga ngipin yan. Kaya yan ang isa sa pinaka-challenge ng mga lahat ng angler, ang makapaglan ng balo. Pero nakapaglan na naman talaga tayo ng balo eh. Ilang beses na, marami na. Pero maganda talaga din yung laban ng balo. So tara doon tayo, hahuntingin natin yung balo na marami doon. Hagis. Hagis lang ng hagis, hagis hagis lang. <clears throat> Tara, dyan tayo sa yan yung sinasabi ko na maraming balo na umi-strike pag nakatungtong ka dyan, no. So sana nga may umi-strike na balo ngayon. I-up. Ay. Up. Uy. Ay. Ay. Iyan. Hagis tayo. Hagis.
Fish on. Ano to? Uy! Wow! Wow! Uy! Ayos! Uy! Uy, huwag kang makawala, men. Woo! Thank you! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Uy! Lakas! Ang lakas niya, men. Ayos! Oh! Mangrove! Ayos! Laki! Mangrove snapper kakulay. Huh. Yan. Thank you, Lord. Woo! Thank you, Lord. Ah, nakadalawa na tayo, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Laki kakulay, oh. Oh. Good size na good size. Thank you, Lord. Yan, hagis tayo ulit. Hagis. Ayos ah. Balo yung hinahunt natin pero mangrove snapper yung binigay. Lakas ah. Iyak yung reel natin. Ayos. Whew, thank you, Lord. Andito na naman tayo sa kabila. Baka meron na naman dito. Uy, may mahabol ng balo oh. Yan. Sige. Habulin nyo lang. Kagatin nyo ha. Nahabol siya ng balo kakulay. Ayos. Kung di dahil kay Kakulay Pilot, siguro hindi natin mahuhuli yung mga isda na yon. Thank you sa payo mo, Kakulay Pilot, na sabi mo ano, bawat session papalitan natin yung mga hook.
Lalo na kung medyo matagal na talaga yung hook natin. Kung pwede lang talaga, kung marami lang tayong mga reserbang treble hook, eh mas maganda talaga ang ano, bawat session papalitan natin yung treble hook natin. Kasi nga sayang naman pag umi-strike yung mga isda tapos yung hook natin mapurol, eh mababaliwala lang, sayang. Kaya thank you sa iyo, Kakulay Pilot Lopez. Thank you sa iyong payo, sir. Thank you, sir. Sana makadagdag pa. Hagis. Lipat muna tayo kakulay, parang wala yata yung mga needle fish. Pero may nag-strike dito banda kanina oh. Needle fish yun. Hinahabol yung lure natin. Parang hindi sila ano ngayon. Parang hindi sila tawag niyan. Hindi sila agresibo sa lure. So subukan natin tumawid doon sa bukana oh. Pero sigurado malalim yun doon. Tara, subukan lang natin ha. Sana makatawid tayo doon sa bukana. Uy, lamig. Hirap talaga pag mag solo casting kakulay. Aray. Aray, malalim na. Kailangan talagang dahan-dahan. Tapos ingat-ingat talaga kapag nagsusolo. Oo, malalim oh. Uy. Uy, malalim. Malalim dito. Uy. Uy. Uy, aray. Ah, lalim. Huh, hirap makatawid. Meron pang isang tawiran, no? Medyo malalim talaga yan dyan. Bukana kasi yan eh. Sana eh matawid natin para doon tayo sa unahan, no? Ganda kasi doon sa unahan. Hagis. Tara, tawid tayo.
Aray. Ay, salamat at nakatawid rin. Bugaong hagis. Yan, nagpalit pala tayo ng lure kakulay, oh. Churinoya DW63J. So bagong bago pa lang to. Salamat nga pala sa nag-sponsor nito. Bali, ang nag-sponsor pala nito kakulay, talagang hindi siya mahilig sa fishing. Salamat sa iyo. Uy, tagal mag low tide. <clears throat> Pag mag low tide na mamaya, babalik tayo dun sa batuhan. Meron kasing spot dun na maraming mga snapper, mga yung tawag nun, yung dilaw na parang may maitim na bilog. Marami kasi doon. So mamaya pag mag low tide na yung tubig. So dahil high tide, dito muna tayo. Babaka sakali. Yan, baka may kanuping dito. Sana meron. Hagis. Diyan kaya sa gilid. Walang umi-strike sa Churinoya natin kakulay ah. Hagis. Ay. Walang nagpaparamdam dito banda kakulay. Hagis. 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 Hagis lang.
Wala talagang umi-strike ah. Siguro balik na tayo dun kakulay. Eh pababa na naman yung tubig eh. Bali aabangan natin yung spot dun sa ano, sa may bahura. Meron din kasing maliit na bahura dun eh. Sasabayan natin yung pagbaba ng tubig. So tara. Pero maghahagis-hagis ako ha, habang tayo pabalik. Wala. Walang umi-strike dito. Siguro may nanlalambat kanina. Hagis ng hagis. Hagis lang. Hanggang sa makadali. Hanggang sa makahuli. Hagis lang ng hagis. Hagis. Ang oras na kaya ngayon? Siguro nasa alas 8 na. Tagal na sundan kakulay. Uy, strike. Yan na, pwede na po tayong lumusong kakulay. Papunta tayo dun, oh. Ay, ang daming bato sa ilalim. Palutide na kasi. Hagis. Yan na, nandito na po tayo sa bahurahan. May maliit na bahura. Bali, hinantay talaga natin na bumaba talaga yung tubig para malusong natin to dito banda. Ayan, sana'y makahuli. Ay. Hagis. Wala nang umi-strike. Siguro alas 9 na.
Whew, grabe. Kapagod talaga kakulay. Siguro nasa kulang-kulang 3 oras po tayong nagkas. Mag-aalas 10 na siguro ngayon. Bali dyan tayo nag-umpisa kanina oh, sa batuhan na yan. Tapos binaybay natin hanggang dun sa may ano, dun banda sa may Aboitiz. Tapos pabalik. At hanggang dyan lang sa unahan. Ay, kapagod. So nakahuli lang po tayo ng 2 piraso. <laughs> Di na masama. So at least hindi po na zero. Huli tayo ng isang grouper. Ewan ko kung anong klaseng grouper to. Ito, lapu-lapu. At isang mangrove snapper. Yun. Good size na. Oh. Hindi na masama. Ay. So ayun, sana'y nag-enjoy po kayo kahit 2 piraso lang yung huli natin. Bali sa Sabado siguro, dadayo po tayo sa Santa Maria ulit. Pero sa ibang spot na. So abangan nyo po yun kakulay. So yan, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo. At sa mga silent viewers natin, maraming salamat po sa inyo. At sa mga subscriber na patuloy pong sumusuporta sa ating channel, maraming maraming salamat po. So ayun po, shoutout po sa lahat na sumusuporta sa ating channel.